Good evening guys! Tingnan nyo yung langit, oh, napakaganda. Natsyempohan ko lang paglabas ko ngayong gabi. Ang liwanag ng buwan, tapos ah, napapalibutan siya ng ulap. Yung nag-form na ulap na doon lang siya sa isang area. Parang nagkumpulan. Sa tatabunan niya yung buwan. Ang gandang tignan. Wow! Tingnan niyo yung buwan, oh. Wow, ang liwanag. Ang sarap sa mata. Naalala ko tuloy ng mga bata pa kami. Kapag ganitong maliwanag ang buwan, naglalaro kami ng mga kalaro ko ng taguan. Ang sarap alalahanin yung kabataan. Kayo, na-experience nyo din ba maglaro ng tagu-taguan kapag maliwanag ang buwan? Yan. Tapos kami, pag pagod na, ang gagawin namin, higa kami dun sa damuhan o kaya sa ilalim ng puno. Pagmamasdan lang namin yung buwan, tapos yung ulap, kung ano-ano yung nai-imagine namin na dun sa ulap, yung, yung image ba na napo-form dun sa ulap, gagawin namin, uh, padamihan kami ng makikita. Tapos kung ano yung nakita mo, ituturo mo sa kanya. Yun, yun yung mga laro namin dati nung bata kami. Gaya ngayon, nakakakita ako ng image na aso dun sa ulap. Nakikita nyo rin ba yung nakikita ko? Ayan siya, oh, ayan. Yan, yung binilugan ko. Ang ganda, di ba? Yan. Para siyang natutulog na aso. Yan. Ang ganda talaga. Napakaganda sa mata. Pag ganito, nakaka-relax. Nare-relax ako kasi minsan, minsan ka lang makakita ng ganito na kaganda yung langit kasi minsan wala namang buwan. Minsan umuulan pa. So, yan. Hmm. Yan lang po, shinare ko lang, nakita ko. Nagandahan lang ako. Salamat guys. Bye-bye.